Ayan, namalengke na naman kami ni Ate Mel, guys. Ang mga itsura namin, guys.
Bibili ako nun.
Ayan, guys. Kami mag...
Pero saka na.
Ano ba yan? Kalderetang baka. Dito kami. Oh, ayan. Good morning, good morning.
Tapos kami sa isda.
Good morning. Oh, ay, sariwa. Oh, sariwa. Te, sariwa.
Pang ano yun, pampaksiw.
Wow. Wow, lima te.
Oo. Ay, dati.
Magpaksiw muna tayo ngayon.
Pwede.
Kuha na 30.
Kuya.
Doon, oh. Ay, kanino to? Pero no clean.
Kanilbito. Oo.
Ayan, no clean, guys. English na yan.
Ay.
Wow. Tulingan. Uy, 20 lang.
Pamahal.
Wow.
Sarap, no?
Ang sasariwa, guys. Ayan, oh. Wow.
Ito, be. Hindi na?
Kain na.
Akin na ba?
Okay na yan. Wow, ang ganda, te. Pero 20 lang, te.
Ah.
Ilagay sa rep.
Ah, yan ka lang.
Ilagay sa rep.
Cheche!
Cheche, yat ko. Ikaw la.
Tiga. Ayan.
Ayan, 20 lang.
Ay, tayo na.
Lilinisan na namin, nilagay sa rep.
Papakuluan na lang natin yung
Ayan.
Ano ba yun?
Mura-mura. Ayan, let's go.
Yeah!
<laughs> Yeah! Ayan. Oh. May duck leg na ba sila? Wala.
Wala pa talaga.
Oh, wala pa talaga silang preserved duck. Ayan, kaya baba na kami. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang kasimple dito sa Hong Kong.
Bili na kami ng gulay.
<laughs> Bibili kaming gulay dun sa mura. Ayan. Papaksiw namin yan na may ampalaya sa ilalim. Yummy. Let's go.
Palaya, talong saka okra.
Ampalaya. Talong. Okra. Ayan. Guys, good morning, good morning. Happy Friday. <laughs> Yan lang kami.
Kaya
Bibili pa kami ng carrots pang kaldereta para malasa. Oh, di ba guys?
bili na tayo ng ano, paminta pa.
Paminta. Doon.
Sa PS.
Ayan.
Baka may durog din sa ano.
Oo.
Kay Lola.
Pamintang durog. Oo. Pwede. Mura.
Paminta na lang, tinapon na natin.
Ay, parang.
Ay, nandoon, lagay mo pati sa nakasama.
Guys, ayan ang mga matanda dito. Nakaporma, nakasapatos. Ayan. Tawa naman. Oh, tuwang-tuwa si Ateng. <laughs> Tuwang-tuwa, guys. Oh, di ba? Ganun lang, happy-happy lang. Kahit wala kaming pera, guys, at A4 na, lumipad na ang aming sahod, ibinayad na sa utang. Oh, ganun. Ayan. Ayan, government house. Ayan, shout out sa lahat.
Hindi makausap ni ano si Bene.
Ayan. Let's go. Bibili kami ng carrots.
Parang pinatong-patong din, hindi nagkalasok-lasok.
Wala akong Tupperware ng ganun, te. Ayun. Walang bigasan.
Ay, pala si Nono.
Pabukas pa lang. Ay, pabukas.
Wala na sila dito malinis na kaya.
Walang malinis.
May sili pa tayo doon.
Mayroon pa? Okay. Ayan, mani. Talong. Ampalaya.
Wala yung, ay ito.
Ayan. Isa lang. Ayan, mga gulay.
Walang okra. Talong na lang. Yung maliliit. Isa lang, be?
Dalawa. Isa lang? O dalawa na?
Maliliit lang naman.
Walang carrots. <laughs> Galit pa si Lola, guys. Ayan, mga lola dito, oh. Kami lang ang medyo bata-bata pang namamalingke. Yung iba talagang sila lola talaga. Ayan, may patula, saging. Ayan. Ang ganda ng ampalaya, sariwa. Wala si ating patatas. May kamatis tayo. Di na natin lagyan yung paksiw, no? Wag na? Marami ng gulay. May suka. Ayan, kamuti. Pang bilo-bilo. Ayan. Oh, ang lalaki ng gabi. Ilan, te?
Sakman daw yun.
Sapman?
Ayun, sakman.
Iko to, sapman ah.
Sama na.
Ay, oh, sapman.
Ali ka lang.
Ito, te.
Ayo. Ikaw.
Pangmalakas ang carrots na naman kami, guys. Ayan, okay na. Ayan, bibili kami ng paminta. Paminta, oh, ayan. Patatas. Ang ganda din ng patatas.
Malinis.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng patola, guys. Talong. Ayan, ang lalaki ng talong, pipino. Ayan, ang lalaki ng bell pepper. Ah.
Traffic light. Kahit na.
<laughs> Ayan, kahit saan, malalaki, malalaki.
Naalala mo.
Malalaki. Opo, nakita ko.
Naalala mo.
Talbos ng kamote. Pag nagutom, kumain dyan. Oh, di ba? Ganon. Pero kami, busog, lusog. Si Lola, oh, ng ano, orange. Bibili si Ate Mel ng apricot. Asan ang apricot? Wow, nga.
27 pieces. Do you need this one? $10.
Coco la. Mode may coco. Mukhang mega. Eko hay lam dia. Wow, sarap. Apricot. Prutas tayo, guys. Prutas.
Let's go.
Ayan, let's go. Walang kabayan ah. Wala tayong nasalubong na kabayan, guys. Ayan. Uwian na. Ayan si Lolo. May nag-aalaga ka kay Lolo. Dito, guys. Bibili kami ng olive. Olive at paminta. Ayan, uwi na tayo, guys. Ito ang aming dinadaan, nilalakaran. Pagpatawid ng market, kailangan mag-ingat. Ayan, at wala ditong traffic light. Ayan, tingin left and right. Ah, diba? Left and right. Okay. Ito ang bangko, DBS, Standard Chartered. Oh, napaka-convenient. Kasi nandun yung mga sasakyan. May harang pa yan. Oh, ayan, ang lawak ng dinadaanan, kabilaan. Ayan. Kaya, napaka-safe. Mas safe dito sa Hong Kong kaysa sa Pilipinas. <laughs> Ayan, sa Pilipinas, tatanga-tanga ka. Nakaw, nganga. <laughs> Ayan, paakyat yung lift. Kaya mag-antay tayo. Ayan, may aircon pa dyan, oh. Napakalamig na aircon dyan sa entrance. At ayan, mga mailbox po yan. Mailbox. Ayan. Ayan, bahay na tayo, guys. Ito ang ating napamili. Ayan, bell pepper, traffic light. Ayan, ayan. $32.
Then, talong at ampalaya, pampaksiw. At syempre, ang ating pangkalderetang baka, guys. Ayan, sariwang sariwang baka. Isda. Ayan. Prutas. Ayan, persimmon. At ano pa ba ito? Ayan, hipon. At okra, saka carrots. At syempre, ang ating pangpaksiw na isda, $30. Limang peraso. Ayan. That's all for today. That's all for today. Ayan. Ayan, guys. Maraming salamat sa inyong panunood. God bless us all. Ingat tayong lahat, mga kapwa ko OFW. At syempre, lahat na po sa Pilipinas at saan man dako sa mundo. Ayan. Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab, thank you so much sa inyong paglingap at sa mga kasamahan ko sa Tropang Gala at KOGR, headed of Kalingap Marie Pineda. Thank you so much. Shout out, Sis Fidorado. <laughs> Bye-bye.